I-describe mo nga, yung appeal ba ni Emil, pasok ba sa'yo? Papatol ka ba sa ganitong daddy, ganitong klaseng daddy or something?
Oo naman po, kasi sobrang hot po niya and sobrang gwapo, 'di ba? So, why not?
Ah, talaga hot.
Mm.
So, nagpaganda ng katawan si Emil. Maganda ang katawan ni Emil ngayon?
Yes po. Yes po, okey po siya at his age.
Pinaghandaan niya.
Yes po.
As in, dun ba sa mga eksena niyo, nag-usap pa kayo kung paano i-execute, paano gagawin? Sinabi mo ba sa kanya kung anong mga limitations mo?
Yes po, before po kami mag-start filming, we have a list po ng mga restrictions, gano'n.
Ah, gano'n. Ah, katulad, ano yung restrictions mo?
Both din po 'yun, opo. Sa'kin naman po, ayun po yung no licking and tongue, yung too much po na tongue and yung too much exposure po.
Oo.
So pagka for example, kung mag-start na po kayo mag-shoot, kumbaga kung sino lang po yung mga tao.
Dun lang yun.
Opo, yung crowd po.
Oo.